Liza Marcos. Eh, hindi ko naman kamag-anak yan. Hindi ko naman kaano-ano.
Hoy, nako guys, si ating Imee ninyo may pasabog na naman. Nako, binanatan yung kanyang kapatid uli at yung kanyang hipag. Eto.
Bongbong Marcos, nalulungkot lang ako kasi 36 years namin inasam-asam ito. Pinagtrabaho, pinagdasal. Nasayang eh. Liza Marcos. Eh, hindi ko naman kamag-anak yan. Hindi ko naman kaano-ano.
Oh, ayan na. Ang saloobin ni Ateng Imee.
Magandang araw po, Senator Imee Marcos. Naglagay po kami ng mga protest placards sa inyong harapan na may kaakibat na mga katanungan. Unang tanong, may tatlong rally bukas. Saan po kayo pupunta at bakit?
Luneta, sa palagay ko karambola yan. Sari-sari yung agenda dyan. Mahirap yata.
Ayan. Ay guys ha, yung pupunta bukas dyan sa Luneta, mag-ingat kayo ha. Yung sinabi ni Ateng Imee, totoo yan. Marami dyan na may mga kanya-kanyang sariling agenda. Hindi lahat yan anti-corruption. Yung iba dyan, mga corrupt din. Naghihintay lang ng tamang pagkakataon para makaupo sila. Kaya tama yung sinabi niya, ingat kayo dyan ha.
Shrine. Naku, maliwanag naman kung sino-sino nariyan. Hindi ako welcome. Eto, Camp Aguinaldo. Naku, mas maigi. Dyan na lang kaya magkumpune kasama ng mga dating sundalo.
Meron pong apat na opisina. Ano po ang maiksing mensahe nyo sa bawat opisina na ito?
Malacanang. Naku, dinggin ninyo ang taong bayan. Tigilan yung magsasabing kalma lang kayo at walang kalma. Pwede ba? I-withdraw kaya ninyo yung budget at isaayos ng maigi mula sa DBM na puros unallocated, unprogrammed, hanggang sa DPWH, siya sa ating maigi. Ay, DPWH, yung mga resign, resign, on leave na yan, hindi yan lulusot. Congress, nako, tigilan ang turuan, tigilan ang pambobola sa isa't isa. Senate, nako, sa aking mga kasamahan, huwag tayong didikit sa script na pinadala sa atin. Yung maliliit, nako, mga butete, dilis, sardinas, ipon, yan lang ang huhulihin.
Aha.
Tama ba yon? Tigilan na ang small fry. Big fish ang hulihin.
Meron pong apat na placards ng mga kamag-anak nyo. Kanino po kayo pinaka naiinis?
Eto na.
Ano nga bang nandito? Sandro Marcos. Nanghihinayang ako, kabata-bata na, damay dito sa gulo. Bongbong Marcos, nalulungkot lang ako kasi 36 years namin inasam-asam ito. Pinagtrabaho, pinagdasal.
Masayang eh.
Sayang.
Martin Romualdez, abay pwedeng sabihin na iinis ako. Nagagalit ako, hindi lang simpleng inis, naggagalaiti pa.
<laughs>
Liza Marcos, eh, hindi ko naman kamag-anak yan, hindi ko naman kaano-ano.
<laughs> Eh, pasabog na naman si Ateng Imee. Naku po, parang ano yun, pag-disown ba yun kay First Lady? Ano ba lahat yan? Talaga bang ganyan ba talaga ang relasyon nilang maghipag? Magkaaway ba talaga sila? O ano ba talaga? Palabas lang ba lahat ng ito? Kasi may mga nagsasabi, drama lang daw to eh, ang lahat ng ito. Eh, hindi natin alam, no? Pero nevertheless, yung mga sasama bukas sa rally sa September 21 nga, bukas na yan. At tama yung sinabi ni ito si Senator Imee. Mag-ingat po kayo mga kababayan ha. Dahil hindi po lahat ng nasa rally na yan ay pure na galit at korupsyon ang umiiral sa anti-corruption ang nasa isip nila at puso. Yung iba dyan talaga, meron dyan mga komunista na sasama, meron dyan mga addict na sasama, yung mga gusto manggulo, meron dyan yung mga militante, yan yung mga konektado sa mga NPA, mga yan, mga destabilization. Kaya tingnan nyo, pansinin nyo ha, iba-iba ang sigaw nila. May sumisigaw ng anti-corruption, ikulong, parusahan yung mga corrupt. May sumisigaw din na BBM resign. Isipin nyo, si BBM nga ang kung tutuusin, ang nagpangalan dyan sa mga contractor na yan. Kaya nagsimula to, naungkat yung investigasyon na yan. Siya nagpa-imbestiga nga siya eh. Di ba? Eh, ewan natin, sabi ng iba, eh, siya rin daw din naman, sabi ng iba, eh kung siya rin din naman yun, eh bakit gagawin niya yun? Eh di napahamak siya. Ewan ko, kayo, isipin nyo. Pero basta mag-ingat kayo bukas, yung mga pupunta sa rally, pagka nagkagulo, basta mag-ingat po kayo. No? Hindi lahat ng nandyan, pare-parehong layunin. Meron sumisigaw ng ikulong si Duterte, si Sara. Meron sumisigaw na BBM resign. May sumisigaw dyan na anti-corruption. No? Kaya ingat-ingat lang po. No? Kaya good luck po sa inyo bukas. Stay safe. At kayo na po bahalang humusga sa comment ni Ateng Imee Marcos. I-comment niyo po dyan kung ano yung sa loobin niyo sa sinabi ni Ateng Imee tungkol kay BBM, tungkol kay Liza Marcos, at tungkol kay Martin Romualdez. Okay? Sige po. God bless.